Kumputol!
Uy! Kumputol! Salute sa'yo, Kumputol. Kumusta ka na?
Salute din sa'yo, Kumputol. Eto, ayos naman.
Tagal natin di nagkita.
Oo nga eh, Kumputol.
O bakit napadaan ka dito sa bahay?
Kasi ano, Kumputol, baka naman may F S ka pa dyan.
F S?
Oo, Kumputol.
F S na naman?
Anong F S na naman, Kumputol? Grabe ka naman magsalita. Nakakapitong F S ka pa lang na ibinibigay sa akin, ganyan ka na magsalita. How dare you, Kumputol? Napakasakit mong magsalita kahit kailan, no?
Ay nako, Kumputol. Lagi ka na lang ganyan. Pag pupunta ka dito sa bahay, lagi ka na lang may kailangan.
Ganun talaga, Kumputol. That's what friends are for. Kaya nga tayo tinawag na magkumputol, eh. Magkumpare tayo, magutol tayo, tapos pagdadamutan mo ako, grabe ka, Kumputol. Ngayon na lang ako lumalaw dito, ganyan pa yung sasabihin mo sa akin. Nasasaktan naman ako sa damdamin ko sa sinasabi mo, Kumputol.
Ah, oo, sige, oo, sige na, oo, sige na. Bibigyan kita F S.
Wow! Talaga?
Ilan ba gusto mo?
Ilan? Ikaw kung ilan ang gusto mo, hindi mas maganda yun.
Gusto mo tatlo?
Tatlo?
Tatlong F S.
O sige, sige, tatlo, Kumputol, tatlo.
Sige, bibigyan kita tatlong F S. Isisend ko na lang sa messenger mo.
Isesend sa messenger? Ah? Bakit kailangan send sa messenger, Kumputol?
Basta!
Ah? Sige, sabi mo yan eh. Hintayin ko ah. Ayos talaga, napakadali talagang utuin nito si Kumputol. Tatlong F S pa ibibigay sa akin. Ayos! Uy, may chat na si Kumputol. Eto na sigurado yun. Sigurado namili pa siya ng mga F S na ibibigay niya sa akin. Bubuksan ko na to. Ah? Ano to? Bakit puro picture ni Kumputol tas may hawak siyang papel na may nakasulat na Kumputol? Ano to? Parang tanga talaga si Kumputol eh, oh. Pakayot eh. Ano to? Ang nga ka, Kumputol ka. Teka nga, tatawagan nga kita. Hello, Kumputol.
Ano yun, Kumputol? Na
Kumputol. Hello.
oh, hello. Oh.
Ano ba naman yung sinend mo sa akin? Bakit puro picture mo? Paut ka pa doon?
Eh, di ba nanghihingi ka ng F S? Sabi mo.
Oo, F S naman talaga hinihingi ko eh.
Eh di, ayan, nag-send ako sa'yo ng F S.
Paano naging F S yung Kumputol?
Oh, Kumputol, oh.
Ha? Eh, puro mukha mo yun nandun.
F S yan, Kumputol. Ano ka ba? Pansign, F S.
Kumputol! F S yung damit, hindi yung sinusulat na gano'n na sinasabi mong pansan-pansan. Hindi yung gano'n, Kumputol naman eh.
Ah, Brad shirt ba hinihingi mo?
Eh?
Hindi mo naman agad sinabi.
Parang tanga na si Kumputol eh.
Akala ko F S, pansign.
Minsan lang kumakain eh.
Pwede na yan, Kumputol.
Eh?
Huwag ka nang mag-inarte. Pwede na yan.
Kumputol!
Oo na, oo na.
Kumputol!
Sige na, sige na.
F S ko!
May gagawin pa ako.
Eh?
Bye-bye, Kumputol.
Uy, Kumputol, huwag batayin! Kumputol! Nangyaka, Kumputol. Naisahan mo na naman ako. <laughs> Nangyaka talaga, Kumputol.